Oo.
Wala, tingnan mo. Deform.
Sabi ng doktor niya, surgery.
Sabi nun, gustong surgery nun, nun, doon sa kanon, pero sabi ko, wala naman.
Wala ba siyang fracture? Oh, wala. Kaya ko ibalik sa dati.
Oh. Puro magutok.
Narinig mo? Ganyan, sir.
Hmm.
Oo. Kaya sinusumpong.
Kasi ito, nung kalakasan ko maglaro ng basketball, palaging may injury ito.
Tsaka namamaga kamo.
Mm, wala sa align yan. Pero kaya kong ibalik sa dati yan.
Oo.
Wala, tingnan mo. Deform.
Sabi ng doktor niya, surgery.
Sabi nun, gustong surgery nun, nun, doon sa kanon, pero sabi ko, wala naman.
Wala ba siyang fracture? Oh, wala. Kaya ko ibalik sa dati.
Oh.
Pero may ano, may session, babalik siya sa dati.
Nung kami bumabagsak kasi. Oh.
Yan ang ano, sikreto ko lang naman.
Babalik na ako niyan sa twenty-six.
Yeah, sakit ganito. Kaya talaga.
Babalik ka.
Two weeks ko lang dito kasi.
Mm-hmm.
Kita naman.
Every three days, balik mo sa two weeks ka lang dito. Every three days, balik mo sa akin. Tapos gawin mo yung sasabihin kong procedure.
Minsan nagpigsa.
Ito sa okay kasi palagi ako napipilay nun itong pana to.
Ang lakas ng ano nito. Ang lakas yung sa akin, no? Di ba? Yung
Patanggal ng cellphone mo, sir. Tsaka salamin.
Ano eh?
Pati yung kwintas, sir, bigay mo na lang sa akin.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi. Wag na, wag na. <laughs> Bukas. Ito yung cellphone. May cellphone ba?
So,
Ayan, ito cellphone. Tapos, masakit yung balikat.
huwag minsan.
Pag minsan. Relax lang.
Ay! Oh, parang nakuryente.
Ah, uh, huwag mo kontrahin, sir. Relax.
Ah! Oh. Ouch. Hmm, parang nakuryente.
Mm.
Hmm.
Laging namamanhid yung kamay mo.
Hmm.
Itong mga ito. Mm. Ito, itong left lang. Sige, higa ka, sir.
Oh, nakuryente ah.
<laughs> Okay, ganyan na. Relax.
Ouch. Oh.
Ilang taon na po kayo?
forty-three, boss.
forty-three.
Hinga ka ng malalim, sir. Close your mouth. Hingang malalim. Exhale. Oh! Oh, okay.
Galingan.
<laughs>
Tumunog yung sa likod ko din dito sa baba.
Mm. Ang dami mong pilay sa likod, sir.
Nagbabasketball.
Hmm. Kamo basketball po.
Maliit pa yan, nagbabasketball na.
Tagilid ka, sir. Yun ang sports talaga kasi ng mga barako eh. <laughs> Ay, sorry, sir. Relax lang, sir. Okay, kabila. forty-three ka pa lang, sir. Nararamdaman mo na yung paa mo, no? Masakit.
Pag minsan sumasakit.
Kasi palaging basketball.
Pero
Relax lang yung likod. Higa ka lang.
baba ulit sa baba.
Relax na yung balikat mo. Relax. Baba mo yung balikat mo. Tigas din ang likod mo, sir.
Hmm.
Relax. Tigas. Sir, usap po sa gitna. Saan ka sa abroad, sir?
Sa Hawaii, sa Hawaii.
Hawaii. Malamig doon, no?
Ganito rin yung pero mas malamig lang konti.
Mm.
Kaya nga nakita namin sa ano, cellphone sa
Facebook.
Mm. Naliligo ka rin malamig. Ay, malamig ba?
Pag minsan pag galing sa trabaho.
Pahinga ka na lang tapos sa ka na maliligo pag galing sa trabaho. Huwag ka naliligo malamig. Magiging ano kasi yung mga yung balikat mo, yung likod mo, magiging tight lahat. Mahigpit. Ouch! Gago to ha. Doon ka kasi. Iaayos ko yung ankle mo.
Shoot niyo ba yung mukha niya, sir?
Kaliwa, kanan, sir.
Ito.
Ito ka. Kanan.
Baba lang ito naman.
Yan.
Lampas, ano? Relax, sir.
Hindi pantay. Hindi pantay.
Hindi yan po.
Mm.
Yan. Ba't ka nakita
Lumagotok to.
Mm.
Paharapin mo si sir. Lagyan mo na.
Sir.
Harap ka, sir. Relax, sir. Relax. Hawakan mo bro.
Ito magutok.
Narinig mo? Pantay na. Wala na. Hindi na hila. Igano mo, sir. Itapak mo kung masakit pa, sir.
Oh. Parang gumaan.
Milagro.
Yeah, hindi sir.
Na-deform lang ito. Ito yung pinakatakip ng...
Yeah.
Ito na-deform.
Mm.
Tsaka yung nandito. Sa gitna.
Ah, okay.
Okay na yan. Mga papa, <laughs> mga papa, ano, surgery, sir.
Yeah, sinasabi ng doktor mo kasi surgery kailangan nung nandun ako. Sabi ko, hindi, wag muna ngayon, sabi ko.
Hmm.
Sige, tutukan ko muna.
Minsan dito na
Pero na- nakita kita doon sa Facebook kaya
Huwag, sir.
Ito.
yun lang.
Mapupunit yung laman mo tapos nasisira yung mga ugat ng paa mo.
Mabuti natin nakita namin sa pinapanood ko.
Nasisira yung ugat ng paa mo. Kasi, ganun nga eh. Pera kailangan na mga ako.
Hmm. Basta doktor.
Opo. Sabi, oh!
Baba lang, sir.
Opera na.
Relax lang.
Wag.
Mindset ba? Ah, hanap ka ng solusyon, huwag ganun kagad, kawawa naman. Bibiyakin kagad eh.
Oh.
Hindi mo na siya mailalaro ng maayos pag inopera.
Hindi na.
Hmm.
Pero yung sa akin ano, kasamang part ma manhid.
Ginawan pa ako.
Manhid po. Hmm.
Mga paa ko.
Konti pa yan, ma'am. Ano lang, talagang ako, gusto ko kasi gumaling kagad yung pasyente ko, achievements ko yan eh.